Nagpapamalas ng galing at nagpapakita ng slam dunk at magagandang move ang mga Gilas Pilipinas players sa Japan B League. Kumustahin natin kung ano na ba o maganda ba ang ipinapakita ng mga Pilipino sa Liga ng Japan. Unahin na natin si Thirdy Ravena, ang unang Pilipino na naglalaro sa Japan B League. Sa mga hindi nakakapansin, sobrang ganda ng ipinapakita ni Thirdy Ravena sa Japan B League, averaging twenty to thirty minutes of playing time a game. Sa laban nila kontra sa Mikawa, fifteen points at nine rebounds ang nagawa ni thirdy. Talagang nagpapakita ng galing at aggressiveness itong si Thirdy Ravena. Sa laban naman kontra Sendai, thirteen points at may seven assists ang batang Ravena. At sa pinakahuling laban nila kontra sa Osaka, eighteen point six rebounds at may four assists lang naman ang nagawa nito para matulungan ang kanyang team makapasok sa playoffs sa kauna-unahang pagkakataon. Si Thirdy Ravena, sa kabila ng maraming basher, ay pinapakita na karapat dapat pa rin siyang kunin ng ating Gilas Pilipinas kung kinakailangan. Ang nakakatandang kapatid naman ni Thirdy Ravena na si Kiefer Ravena, sa huling apat na laro nila ay solid din ang ipinapakita sa Japan B League. Sa laban kontra sa Nara, si Kiefer Ravena ay nakagawa ng fourteen points at may six assists. Sa rematch, nakagawa naman ito ng twelve points, may two steals at three assists. nine points at four assists naman sa Fukuoka. At sa sumunod na game nila ulit, nakagawa naman ito ng thirteen points. Sa mga nababasa natin sa ilang mga media sa Japan, si Kiefer Ravena daw ay pinakamagaling na point guard ngayon sa mga Asian imports. Si R J Abarrientos naman, solid din ang ipinapakita nito para sa kanyang kupunan na Shinsu Brave Thunders, averaging ten points per game. Sa huling limang game nila, nakagawa ito ng ten points per game. Although hindi ganun ka-impressive ang naipapakita nito sa Japan B League, hindi katulad noong nasa K B L pa ito, eh masasabi pa rin natin isa pa rin siya sa mga best assets ng kanyang team. ten to eighteen minutes ang playing time nito. Ang pinakapoging member ng ating Gilas Pilipinas na naglalaro sa Levanga na si Dwight Ramos ay sobrang impressive ang ipinapakita sa Japan B League, averaging twenty to thirty-three minutes per game of playing time. eight points sa Tokyo, may nine points at twelve points sa Nagasaki, sixteen points at seventeen points naman sa laban nila sa Osaka. Isa si Dwight Ramos sa mga pinakasikat na player sa Japan B League, ace player ng Levanga Hokkaido. At ang pinakasikat sa lahat, lalo na sa mga Filipino fans, ang ating pambato na si Kai Sotto. Although medyo bumaba na ang stats nito sa mga huling laban nila, still sobrang impressive pa rin ang ginagawa nito para sa kanyang koponan.
twenty-eight points kontra sa Tokyo Alvarks, seventeen points naman kontra sa Nagasaki at sixteen points naman kontra naman sa Toyama. Double-double performance ang ginagawa ni Kai Sotto kasama ng rebounds. twenty-three points naman kontra sa Sanen at may twenty-one points kontra sa Kawasaki. Sa huling dalawang game ni Kai Sotto ay meron itong ten points. Ang stats ni Kai ay masasabi nating napaka-impressive sa kanyang batang karir. Siyempre meron din naman itong bad games at impressive game. Consistency lang talaga ang kailangan ni Kai Sotto para mas lalo itong makilala sa mundo ng basketball. Ang isa sa mga Gilas Pilipinas sniper naman na si Bobby Ray Parks Junior ay napakasolid din ang nilalaro sa Japan B League, averaging twenty to twenty-eight minutes of playing time. Nakagawa ng thirteen points kontra sa Kyoto Henares, fifteen points kontra sa Toyama at dalawang ten points sa Saga. Si Bobby Ray Parks ay thirty-nine point five percent sa shooting from the field na itinuturing na isa sa mga deadly shooter ng Japan B League. Maisingit lang natin na sobrang ganda din pala ng nilalaro ni Matthew Wright para sa Kyoto Henares, averaging eleven points per game. thirteen at fourteen points kontra sa Saga at Nagoya at may eleven points sa Shibuya. Veterano na ng ating Gilas Pilipinas at isa din sa mga deadly shooter ngayon sa Japan B League. Nakaka-proud talaga na maging Pilipino dahil biro mo ang mga Pilipino ginagawa ng import sa ibang bansa. Ibig sabihin lang nito na mas gumagaling na talaga tayong mga Pilipino sa larangan ng basketball.